Narito po ang News T V Quick Response Team sa may uh, Makati City Hall uh, Quadrangle, dito po sa parking area ng Makati City Hall, kung saan ang nakikita nyo po ay mga taga-suporta ni Makati Mayor Junjun Binay. At uh, sa ngayon nga po ay uh, nagsasagawa sila ng uh, programa. Uh, may iba't ibang mga grupo naghahandog ng awit para sa kanilang alkalde na nakatanggap ng suspension order mula sa Ombudsman ng anim na buwan. Ito may kinalaman pa rin sa issue ng Makati City Hall Building uh, Parking, uh, Makati City Hall Building uh, two na inimbestigahan naman ng Senate Blue Ribbon Subcommittee. At sa ngayon nga po ay bukod sa mga taga-suportang ito, meron din na mga kababayan tayo na nasa uh, twenty-first floor sa may tanggapan ni uh, Mayor Binay para magbigay din ng suporta sa napipintong uh, suspensyon ng kanilang alkalde. At uh, ito nga po ay uh, kalalabas lang ng suspension order. Ang implementing agency ng naturang suspension order ay ang uh, D I L G. At mamaya po, nagkaroon po, o kanina po ay nagkaroon ng uh, press conference si uh, Mayor Binay at uh, inihayag po niya ang kanyang mga saloobin, pati na ang saloobin ng kanyang mga kapatid. Buong pamilya po ni uh, Mayor Binay, ang kanyang uh, nanay, yung kanyang mga kapatid ay nasa itaas na bahagi ng gusaling ito at uh, may mga balibalita tayo dito na maging si Vice President Jejomar Binay mamaya po ay magtutungo rito, bagamat uh, wala pang kumpirmasyon talaga itong impormasyong ito. At uh, mamaya ho ay uh, ma maririnig po natin yung bahagi ng uh, press con ni Mayor Binay. Samantala, kanina nga po ay inanunsyo na ng uh, Ombudsman ang anim na buwan suspensyon kay Makati Mayor Junjun Binay at labinlimang empleyado pa ng Makati City Government. Inanunsyo ito ng uh, Ombudsman sa pamamagitan ng kanilang official Twitter account. Ipinataw ang suspension habang iniimbestigahan pa ang umano'y overprice sa Makati City Hall Building two. Pinagsusumite rin ng Ombudsman si Mayor Binay at iba pang akusado ng counter affidavit para sagutin ang reklamo. Bukod kay Mayor Binay, pinasususpindi rin ng Ombudsman sina Makati City Legal Officer uh, Kenneth Dasal, City Budget Officer Lorenza Amores, City Accountant Cecilio Lim the third, Acting City Accountant Eleno Mendoza, City Treasurer Nelia Barlis, at C P M O Engineers Arnel Cadangan. Suspendido rin sina Emerito Magat, Connie Consulta, C P M O Chief Line de la Peña at Bids and Awards Committee Secretariat Head na sina Giovanni Condes at Manolito Oyaco. Kasama rin sa mga suspendido sina Technical Working Group uh, Rodel Naive, Bids and Awards Committee Member Ulysses Orienza, General Services Department O I C Gerardo San Gabriel at G S D Staff Member Norman Flores. Nag-ugat ang suspensyon sa mga reklamong plunder at graft na inihain Hulyo noong nakarang taon ng abogadong si Renato Bondal na natalo ni Binay noong twenty thirteen elections. Giit naman ni Senador Binay, pinupolitika lang sila. Bahagi pa rin daw ito ng Oplan Nognog ang uh, pagsuspindi ng ombudsman sa kanyang kapatid na mayor. Hindi na raw magugulat kung ang susunod na tatargetin ay siya o isa pa sa kanyang mga kapatid.
In a way, hindi rin kami nagugulat kasi if you remember last year, di ba, may Oplan Nognog kami, Oplan Stop Nognog kami na, na nasagap. And ito yung bahagi dun sa Oplan Nognog. Hindi ba obvious na this is all about twenty sixteen? Kasi um, pilit talaga nilang ginigiba yung Vice President eh.